Hi guys! Sa video na ito, ituturo ko po sa inyo kung paano maglagay ng endscreen at addcards sa mga videos po ninyo. And as a bonus, ituturo ko rin sa inyo kung paano maglagay ng maraming ads sa mga videos po ninyo or yung tinatawag po na mid-roll. Siguraduhin nyo lang po na panoorin ang video na ito hanggang sa matapos. First na kailangan nyo lang gawin is pumunta po kayo sa Google Chrome at i-open nyo po ang inyong YouTube channel. I-click nyo lang ang inyong uh, profile picture sa inyong YouTube channel and then go to YouTube Studio. Next is i-click nyo lang ang content or videos. Then, i-click nyo lang ang inyong video. So ayan, dito makikita ninyo ang inyong video details at sa bandang right side, makikita nyo dito ang endscreen, subtitle, and cards. I-click nyo lang yung endscreen. Ayan, so dito pwede ka na mamili kung anong video ang gusto mong ilagay sa endscreen ng bawat video na i-upload mo. So click mo lang yung element, tapos i-select mo yung video. And ayun, automatic na meron nang nakalagay na endscreen sa bawat video na i-upload mo. Then click save. Next is dito naman tayo kung paano maglagay ng cards. So i-click mo lang yung cards at ito yung lalabas. Yan, since sa akin yung video ko meron ng mga nakalagay na cards, tanggalin ko muna para maipakita ko sa inyo kung paano ba talaga maglagay ng cards. Sige, i-delete ko muna. Yan, so na-delete ko na lahat. So yung paglagay ng cards, i-click mo lang itong parang plus na sign, tapos uh, magpili ka ng video kung ano yung gusto mong ilagay dun sa cards. Like for example, ito yung sa akin, V eight sound card. So ayan na siya guys, nakalagay na, automatic. And then as you can see, makikita nyo dun sa top, andun na nakalagay yung suggested. Yan, V eight sound card setup. So ayan yung sample ng cards. So kung gusto mo padagdagan yung cards mo, i-click mo lang yung cards. Yan, and then video. So mamili ka na naman kung ano yung video na gusto mo ilagay doon.
So ganun lang siya guys, tuloy-tuloy mo lang yan siya gawin. And then napaka-basic lang yung paglalagay natin ng cards. So malaking tulong din yan sa bawat video na i-upload natin kung meron siyang cards, kasi tumutulong yan para panoorin ng mga viewers mo yung iba pang mga vlog na gusto mong ipanood sa kanila. Lalabas yan as a suggested video. So yung maximum na pwede mo ilagay na card sa bawat vlog is pwede ka lang maglagay ng limang cards or limang suggested videos. So ayun na guys, kung kumpleto mo na nailagay yung mga cards mo, Uh, hit the notification bell para updated po kayo sa ating next vlog na i-upload pa. So huwag po natin kalimutan na bigyan ng like, ayan, si host, and maraming maraming salamat po. Alright, big mega love shout out kay M J Ka-Nature Vlog. Masipag na mag-comment po sa ating mga video na ina-upload. And also big shout out to Richa Star. Ayan, shout out po sa iyo kapatid. Ayan, maraming salamat sa pag-support sa ating mga vlog. And also big shout out to Anta David Join. Mega love shout out also kay kapatid Jim Malabanan. And also Fresh Daily Vlog or Fantastic Girl. Mega love shout out Fantastic Girl Lots Journey. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta po sa ating mga vlog at sa mga bagong videos na ina-upload. And siyempre big shout out to Impactang Guwapa. Ayan, thank you so much. And also Leah Mi. Lalabs Leah Mi, shout out. Ayan. And also big shout out to Frida Lynn Jumauas. Maraming maraming salamat po sa suporta. At kung gusto niyo po guys na ma-shout out ko po kayo sa next na vlog po natin na i-upload, siguraduhin niyo lang po na mag-iwan po kayo ng comment dyan sa ating comment section. And maraming maraming salamat po once again. And see you in my next video. God bless everyone.